Pauwi na, Pier SuperFerry 21. Ah, bad trip. Uwi yan, bad trip. Ye, tingin mo na.
Pre, wala kami pasalubong.
Fucking bullshit. Ray, tingin mo na, Ray.
Welcome aboard, sir.
Sakay na. Pwede sa kabila. Dapat lalaki, babae sa kabila eh. Sabay-sabay. Ganda ng tubig, sarap maligo. Hop. Uwi na, alas 3 pa. Alas 3 pa alis, anong oras pa lang? Quarter. Ah, tapos kumulong ka. Same lang, same. Halos magkaparehas lang nung Pier 20 tsaka Pier 21. Hindi nga halos eh. Halos parehas na parehas eh. Saan ka?
23.
Ako, 24? 24. 24 dito. Thank you. Ayos mo ka, pre. Video, ano masabi mo pa uwi?
Sabi ko pa uwi, ang dami kong bitbit. Joshua! Dala ko yung gitara mo.
<laughs> Hindi ako nakabili ng danggit kasi kala ko dadaan pa kami dun eh. <laughs> Hindi na pala dumaan. Ano eh, okay lang, marami pa naman pagkakataon. Meron naman dun sa ano eh.
Saan?
Sa Pier 2, may danggit naman dun eh. <laughs>
Kaso hindi tayo, basa.
Ano number mo?
24.
Eh, parehas tayo. Soulmate talaga tayo. Mamayang gabi ah. Yari ka sa akin.
20.
Yung bag ko, pre.
Yung bag mo nasa akin.
Saan ka ba? Pre, yung brown mo nawawala. Number mo. 24.
24. Doon sa kabila. Fuck!
24D, please.
This mine. This is mine.
Sa baba ako.
This is mine. Ito na ang kwarto namin.
Hoy, Bert, video mo yung kwarto ko, yung ano ko.
Tourist 24.
Dito ako sa baba, Brad. Dito ako sa baba.
Doon ako sa taas. Mahilig ako muibabaw eh.
G ako eh.
Hindi. Sabi. Teka lang. Oh. Mark, oh. Jeff, alis ka ba? Patingin mo na yung gamit mo.
H, H, H. Story ni ate, ah.
Hindi namamansin? Buburahin ko yung number.
Taas yung diary.
Hindi namamansin, buburahin ko picture niyan.
Yo. Dandan nga pala, malapit na yung nilalapit namin nga laban. Dandan, Jepoy.
Jepo in the house.
Dandan, Jepoy.
Ito, pauwi na to ha. SuperFerry21 to. Yung sinakyan namin, SuperFerry 20, 21.
Tara, alis tayo.
Oo, may kasama ko.
Ngayon ako magbibideo pag palis na.
Bilis.
Yeah, bye-bye na, bye-bye. Mamaya na magbibideo pag palis na.
Bye-bye. Pre, bilisan mo, payagan pa tayo.
Yung bag na.